Sabi ng mga netizens, nako, hindi lang yan two point four billion. Siguradong mas malaki pa dyan ang kinobra ng mga Duterte, ng Duterte family mula sa mga drug syndicates na kanilang prinotektahan. Hmm. Sino ngayon ang Lord of all drug lords? Sino ngayon ang King of all uh, syndicates? Maliwanag. Matagal na po itong ipinaglalaban ni Senator Trillanes at kung ito'y gawa-gawa lang, nako ay siguradong mapapagod si Senator Trillanes. Bakit ikamo? Mahirap yon kasi na pinaglalaban mo ay gawa-gawa lang, talagang mapapagod ka. Pero hindi siya napapagod dahil alam niya na nasa katotohanan siya. At hindi siya nahihirapan dahil hindi na niya kailangan mag-imbento ng kung ano-anong mga ebidensya. Available. Naandyan ang mga ebidensya. Kaya lang kasi nasa power ang Duterte, ang mga Duterte. Kaya nahirapang, nahirapang isulong, nahirapang ipaglaban ni Senator Trillanes yung kanyang mga hawak na ebidensya. At sigurado sa puntong ito, sa ngayon, sigurado mas uh, malakas ang loob ni Senator Trillanes para ituloy ang laban. Hindi na to magiging or magiging mas madali na ito para sa kanya dahil marami na po ang magiging katuwang ni Senator Trillanes para sa or para ibulgar at labanan etong mga Duterte. Labanan dahil dapat totoo ha, dapat talagang pabagsakin, dapat talagang ipin down yung mga taong ganito para hindi na maghari-harian, para hindi na para hindi na po or para mawala na sa power at maging maayos na ang ating bansa. Ang pinagmumula ng lahat ng ito talaga ay yung greed of power. At syempre, pag may power ka, mas madali ang pera. Mantakin niya, two point four billion ang kinobra. Ulitin ko, siguradong mas malaki pa daw dito ang totoo. Yan po ang ibinunyag ni Senator Trillanes at dyan din po napikon nga etong si, si Digong dahil nga sa dare na pumirma na ng waiver. Ano daw ang kapalit? Sampalin si Trillanes. Kung ikaw ay matino, kung ikaw ay walang kinatatakutan, kung hindi ka guilty, mas madali sanang tanggapin sa mahinahong paraan yung mga ganitong klaseng dare na magpirma na ng waiver. Madali yon. Pero kasi pag guilty ka talaga, ang mamumutawi or ang uh, magiging um, reaction mo ay galit agad at paghihiganti. Nakita niyo naman kung gaano katindi yung galit ni Digong. Nakita niyo kung paano siya mapikon. Hindi lang pikon, pero talagang dala na rin siguro ng takot at pangamba yung kanyang mga reactions na yan. Tapos anong sasabihin ng mga D D S?
Na dinurog daw ni Digong ang mga kongresista at sina Senator Trillanes. <laughs> Baliktad ang mga hinayupak. Hmm. Iba pang miyembro ng pamilya, lahat daw ito ah. Hindi daw bababa. Hindi naman daw pala bababa sa two point four. So at least two point four billion mula sa mga sindikato nga daw ng droga na kanilang prinotektahan. Obvious ba? Di ba ang daming mga Chinese drug lords na naging malapit sa mga Duterte at pinotektahan nga netong, netong isang ito, netong dating presidente? Hindi pa po yan, hindi pa po ba ito malinaw sa mga kababayan natin? Hmm. Naalala ko tuloy yung sinabi ng kaibigan ko na itong mga diehard daw, kahit harap-harapan ng niloloko at uh, ginagago ng mga Duterte, tuwang-tuwa pa rin. Mantakin mo ha, saan ka nakakita ng tao na ikaw ay iinsultuhin, uh, lolokohin, bubudulin, pero matutuwa ka pa. Di ba? Kakaiba. Talagang hindi na normal. Hindi normal ang ginawang ito ng mga Duterte sa ilang kababayan natin, sa mga kababayan natin, dahil ang kanilang mga kaisipan ay sadyang baluktot na. Talagang binaluktot na itong mga Duterte. At ulitin ko ha, tuwang-tuwa pa po itong mga kababayan natin na nabaluktot ang kaisipan. Yan. Ayon kay Trillanes, tumanggap daw ang pamilya Duterte ng ten million kada anim na buwan mula umano sa drug syndicates, bagay na ikinagalit. Yan po ang pinagsimulan ng galit nga nitong si, uh, si Digong. Kahit daw katiting na patunay, kung mapatunayan na may kasalanan nga itong si Digong, ihahang daw niya ang kanyang sarili. Sabay daw sila ni, ni Trillanes, sana. Ba't mo naman ibidadamay yung ibang tao na nag-aakusa sa'yo? Ang, ang problema mo ay patunayan mo na wala kang kasalanan. Yan po yung burden nyo. At ang burden ng mga katulad ni Senator Trillanes, hindi mo masasabi by the way na burden kasi madali na lang. Madali na lang na ilahad ang katotohanan. Mas madali yon kaysa mag-imbento ka ng mga kasinungalingan. You see, hirap na hirap kayong mag-imbento ng kasinungalingan noong panahon ni Senator De Lima, kung paano niyong nilapastangan sa Senator De Lima. Hirap na hirap kayo. Bakit? Abay, inabot kayo ng kung ilang taon. Okay? Inabot kayo ng napakahabang panahon para ano? Para magkwento, para gumawa ng kasinungalingan, at sa bandang huli, kayo rin ang napahiya. Napatumba niyo si Senator De Lima? Hindi. Tumapang lalo dahil sa nangyari sa kanya. Good luck.